Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ah, okay po. Yes po. Good evening po.
Ayan, gising na siya.
<laughs> Yes po.
<laughs>
Salamat po. <laughs> Salamat po, nakapasok po ako.
Kanina ba <laughs> Ah, nakatulog. <laughs>
<laughs> Mahaba-haba kasi yung Testimony.
Sige, te, ano atin, te?
Ako po, mag-testimony lang po ako.
No.
Bali, nandito po ako ngayon sa Qatar and then nag-follow po ako sa page ninyo, ano po, last September, parang ganun lang. And then, pinakauna kong na-follow si Brother Wendell. And then, si Father Darwin.
Oo, kami na agad.
And then, na-introduce itong Punto por Punto, kaya ito. Kaya na sinubscribe ko na siya and then nag-follow ako sa FB page. So, dito ko na nalaman yung sacramental blessing. Tapos na ano ko lang po, actually po, from Mindanao po ako, sa Zamboanga del Sur, Margosatubig po. And then, so back to ano po tayo. Itong sacramentals po, kahit sa online, sinabi ko na kailangan kong paniwalaan yung sinabing blessing ng sacramentals kasi malaking tulong yun para sa ano ko, kasi hindi naman maiwasan na magkaroon ng karamdaman. So ito po, olive oil, yung water, ay yung rock salt, nagpabili talaga ako. Ito, kasi wala dito yung ano, ang ginagamit namin yung iodized salt. So ito, ni-request ko na pabili ako. So ang ginawa ko, nung kahapon po, Saturday, tinapat ko itong tatlo sa cellphone dito habang nag-sacramental blessing si Father Darwin.
Tapos, ang nangyari, kaninang umaga, medyo uncomfortable yung pakiramdam ko. May naramdaman ako sa ano ko, sa balakang at saka hindi ko lang maintindihan yung ano ko ba, pakiramdam. Hindi naman ganun kasakit pero uneasy talaga siya. So, ang ginawa ko, uminom ako ng konti ng ano, olive oil. Sinamahan ko ng itong water. Seconds lang, talagang nag-react yung katawan ko. Suka ko ng suka. So, na ano sa isip ko, pumasok sa isip ko na eto na kaya yung sinabi ni Father Darwin na ano, na parang may something sa katawan.
Mainit? Mainit?
So, hindi mainit, pero yung pagsuka ko ba, ano siya, very rare kasi wala, hindi naman masakit yung tiyan ko. Pero bakit ganon? Ba't ganon yung reaction ng ano ko? Yung bigla lang talaga akong sumuka after kong uminom. Tapos suka na tubig, na dilaw, na mapait, tapos hangin.
Eh.
Pero mga 5 minutes din yun.
Ala.
Yun.
So, baka yun, baka yun na yun.
Ano, brother? Ano yun, brother? Ha?
Ha? Baka yun na yun kasi nagsuka ka.
Mga,
Hindi naman nakakasuka yung oil eh. Pero yung suka mo, masabi mo tubig, may yellow, sticky,
Yun nga, mga previous videos, mga previous na
sticky saliva?
Hangin. Tapos, Yeah, tapos ano, yung pa ko, kakaiba.
Ha? Oh.
Kaya nga sabi ko, kailangan ko matestimony ito para kumbaga sa gano'n na mapan ko ba, masabi ko na totoo pala talaga kahit through online, yung power ng prayer ng church. Effective siya <laughs> kahit sa online.
Oh, effective sa online, no. Marami kasi nagduda eh kasi CRJC no nagpapakalat ng kwento na di daw yan totoo.
Kaya ito na, nagpapatotoo ako na ang prayer talaga ng simbahan, kahit sa personal man or sa online, basta maniwala ka, talagang effective siya. As in, 100%. Kasi yung experience ko kaninang umaga bago ako nagtrabaho, kakaiba eh. Kakaiba. Sabi ko, anong may something yata sa katawan ko na, may something sa katawan ko, bakit ganon yung reaction? Tsaka sa mga previous videos ni Father Darwin, yung nag-exercise siya, sabi niya, nagsusuka daw yung mga pasyente niya. <laughs> Sabi ko, baka may something nga sa akin.
May,
Baka may something sa'yo.
eh, hindi naman maiwasan nung ano sa <laughs> kaya ikonsulta ko nga sa inyo, kaya gusto kong mag-testimony.
Oh.
So salamat sa Diyos at nakapasok ako kahit nakatulog ako saglit.
Oo, wait lang ha. Baka nandyan si Brother Wendell. Try lang natin anuhin, i-double check lang natin kasi ikaw ay nag-testimony, so pagbibigyan kita dahil sa testimony mo. At hanapin ko muna kung nandyan ba si Brother Wendell. Brother Wendell, anong ano mo doon, Brother Wendell?
Actually,
Nagsuka daw siya, Brother Wendell. Good evening pala.
actually Brad,
Ah.
yung nag-video ko kanina, tapos sinend ko kay Father Darwin, nagbaka sakali ako, kaso hindi pala pwedeng mag-message sa ano niya.
Oh, ano sabi ni Brother Darwin? Ano sabi ni Brother Darwin?
Hindi maka-message sa ano niya, FB page. Kumbaga, parang may, ewan ko kung anong setup doon sa ano niya, sa page niya na hindi makasend ng message. Sinend ko yung video ko, and then in-address ko talaga kay Father Darwin. Tapos sinabi ko yung na-experience ko.
Okay.
Kakaiba talaga yung naranasan ko.
Sigurado ka ba na ang sinendan mo is legit na ano? <laughs> Si Brother Darwin kasi marami nangungopia ng kanyang account.
Sa page niya, kasi nag-follow ako sa page niya kasi, and then talagang sinend ko doon sa video nung nag-exercise siya.
Faith and Morals?
Doon ko sinend na lang, baka sakaling ma-view niya yun.
Ah, si ano te, para makasigurado tayo makarating yan kay Father Darwin, send mo kay Ate Edna. Sigurado makakarating yan.
Sige, i-ano ko yung
Ate Edna, no?
eh, sige po,
Si Ate Edna, may direct yun si Ate Edna kay Father Darwin. Okay na ba yun, te?
pa-share na lang po ng FB page na po. Ah, dahil sa anong sabi mo kanina, bawal magtanong, pero may gusto ko lang ma-confirm sana ngayon.
Ay, oo, di kami tatanggap ng tanong mula sa Zoom.
Masa,
Ayun, pero dumaan kasi sa ano, testimony, kaya baka pag mapagbigyan, pero wala si Brother Wendell.
sige.
Brother Wendell, hello. There pa you.
Pwede i-share ko na lang, Brad. Brad.
Wala na lang. So, ano na lang muna lang yan sa ano, te? Sa Martes.
Ah, sige, sige.
Sa Martes na lang, baka sa Martes may sasagot na.
Sige. And then ito na lang, i-ano ko na lang, anong nangyari sa akin? Meron ba, ano ba ako, <laughs> walking possessed o anong meron sa akin na
Ah, malalaman mo yung walking possessed, te. Malalaman mo yung walking possessed, te, kung ano, kung mainit sa iyo yung big ang walking possessed, ibig sabihin ng walking possessed is makikita lang yan during deliverance. Wala kang alam na ikaw ay possessed, pero pag harap mo sa deliverance session, bigla kang nawala sa sarili mo.
ah,
Tapos para kang nakatulog, eh, nagising ka na lang, oh, padre, ba't duguan yung mukha mo?
oo.
Oh, sabi naman ni padre, sinuntok mo ko eh. Ay, hindi ko sinuntok.
Ah, <laughs> kumbaga,
Iyon, yun ang walking possessed.
Ah, so baga sa akin, and ano lang siya, mild, kumbaga.
Baka oppress lang yan, baka oppression lang yan. So, continue mo lang yung pag ano mo, pag deliverance sa sarili mo, then gamit ka ng Holy and Exorcist Oil.
Oh, ito lang, wala kasi akong prayer na yung inano ni Father, so continue ko lang talaga.
Wala kang prayer?
Naglagay.
Wala kang prayer, te?
Wala, wala. Basta automatic lang ako uminom kasi nga uneasy nga yung pakiramdam ko kanina.
Oh, sige.
So, yun.
Ang ano, ang prayer, andoon ang prayer sa ano sa Facebook page na Office of Tagbilaran Healing and Exorcism or Tagbilaran Office of Healing and Exorcism.
Ah, okay.
Nandoon yung mga nakapinpost doon yung prayers. Kung gusto mo naman ng tutorial kung paano gamitin ang handbook, meron kang handbook dyan, tutorial. Meron naman doon sa ano, doon sa Facebook, search mo lang Family Deliverance Tutorial. Kung gusto mo naman ng step by step, nandoon naman sa YouTube channel ko, JDTV Straight to the Point, nandoon ng step by step paano mag-deliverance. Sa mga gustong matuto.
Ah, okay. Gusto ko, gusto ko. And then, ano nga, yung, anong tawag dito? Gusto ko siyang i-share dito sa mga kasama ko kaso parang hindi pa ganun kalalim yung ano kasi nila. Parang kung maniwala. <laughs> Kaya para sa akin talagang 100% yung nangyari sa akin na ano, 100% yung totoo, totoo siya kahit through online.
Okay.
Napaka-powerful ng dasal talaga ni Father Darwin sa simbahan.
Okay.
So, salamat sa Diyos at nakapasok ako dito. <laughs> Maraming beses na akong nag-try na pumasok sa Punto por Punto.
Ah, ngayon alam mo na kung paano pumasok.
Regular, ano na ako, viewer.
Pwede ka pumasok te ngayong Martes alas 8 kasi bukas Monday night is pahinga ako.
Ah, okay, okay. Salamat, Brad, ha. Kahit nakatulugan ko at least <laughs> nakapasok.
Okay. Okay. Thank you sa iyo, te. Ayan, no? So, yun ang ano ni Ate Jean, no?
God bless.
Nasa Ate Jean siyang comment niya. Sabi naman nitong ni ano ni Jennifer Ramos Moradante, BA mga kapuntos, ask po ako, ang Episcopal Church po ba ang founder nila si Jesus Christ po ba? Sa Google kasi si Jesus Christ po nabasa namin. Ang sagot, hindi po si Jesus Christ. Kasi nag-respond si Kevin Oliver Barreda Edrolin, the Episcopal Church traces its history back through the Church of England.
So, ang origin ng Episcopal Church ay Church of England, which broke away. Ito namang Church of England naman ay umalis, nakipaghiwalay from the Roman Catholic Church in the 16th century over issues both political and theological. Ngayon, yung sinasabi nila na ano na ang ano daw, ang Episcopal daw ay founded by Jesus Christ, tiningnan ko siya. Well, ito ay ano, ito ay galing sa ano to? Ito ay kanilang website. Oh, kanilang website to. Oh, para bang kanilang kinokontra sinasabing Henry VIII did not start the Episcopal Church. So sila ay parang kanilang website ito kung saan kanilang sinabi na Jesus Christ founded the Episcopal Church. Hindi po 'yan. Bakit? Tiningnan ko yung ano, yung Episcopal Church kung kailan nagsimula. Sabi dito, the Episcopal Church based in the United States with additional dioceses elsewhere is a member of the church, member church of the Worldwide Anglican Communion. Yan na. Ang Episcopal Church ay member ng Worldwide Anglican Communion or Church of England. It is a mainline Protestant denomination. Protestant denomination and is divided into 9 provinces. The presiding bishop of the Episcopal Church is Michael Bruce Carey, the first African-American bishop to serve in that position. Ayun. So, ito ay isang Protestant denomination. Hindi siya founded by Jesus Christ. Yung sinasabing founded by Christ, eh website po nila ang nagsabi nun. Ayan, website nila. Cathedralatl.org. Ayan, sila yung nagsabi. O, kanilang website yan. Hindi yan ang ano, hindi yan ang nasa Wikipedia. So, hindi siya founded by Jesus Christ. Okay.